Hi guys! Welcome back to my channel. This is Pauline. Ngayon, tataka kayo, no? Duty ko. <laughs> Tapos na duty ko. Ngayon, kumain ako sa Jollibee kasi nga, maraming kaganapan, naghulog ng mga responsibilidad dyan sa tabi-tabi. Kain tayo, guys. Chicken with spaghetti, guys, and apple pie, of course, and pineapple juice, which is bawal sa akin. Oh my God. Nakalimutan ko. Kain tayo. But before that, malinis na kamay ko, guys, ha? Nandiyan ako. Bless us, O Lord, from this thy gift which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Mag-spike ang aking sugar. Oh my God. Spike ang sugar ng lola. Good luck sa akin, guys. Okay, bag. Bawal. Kinain ko. May namamalimos.
Ate.
Ate, baka gusto mo ng mga blanca, paninda ko sa'yo. Hindi naman paminsan-minsan lang.
Bawal sa akin.
Hindi naman siya matamis, ma'am.
Alis po. Pilipino nagbebenta. Maha Blanca. Bawal sa akin yun guys eh. Hoy! Namusta ka na? Kamusta po? Nagtatrabaho eh. Nasa trabaho, nagtatrabaho dito pala. Naghulog ako ng pera sa bangko. Oo, kunyari lang. Bakit ang ganda mo? Oo! Kain tayo! Dito ka na ha? Nagbagong buhay ka na ha? <laughs> Ano namin yun? Suki namin dati. Sa kabilang building. Doon siya nag-work. Ngayon, lumipat na siya rito. Saan ka dyan ka?
Last month.
Last month? Pero ngayon lang kayo nagpunta rito.
Last Friday dito kami.
Sa kabila.
Pumayat ka!
Pumayat na ba ako? Wala na akong stress eh.
Ah, ganun ba? <laughs>
Wala na akong stress kaya nung nandun ako pa na-stress ako.
Dito, okay lang.
Okay na ako dito.
Kain tayo.
Sige lang.
Bihira na si tatay mag ano eh. Mag TikTok. Bibihira.
Bakit tumigil na ng kasasayaw? Bakit?
Matanda na kami.
Jesus, yun nga dapat ang kailangan eh, exercise. Di ba?
Pero in fairness, tumanda ka, bumata ka.
Really?
Kasi na-stress ka nga dun, di ba sabi mo?
Na-stress ako talaga. Lalo na nandun ako sa inihaw, restaurant, sila nakakainan. Nagbabayad.
Maraming intrigera yata dun eh.
Dami, sobra.
Mukha nga eh. Parang lahat ng galaw mo tinitingnan, no?
Siyempre, manager ka doon. Kala nila, pag manager ka.
Pati yung kabilang restaurant, inaaway pa, no?
Pati ano yung kaliwat kanan, pati si ano, si Bayan Kalinasan. Di ba mga waitress mo, nagbibigay ng flyers? Pinabayaan sila ng 10,000 sa maliit doon. Sabi ko kayo
Magkano ba binibigay sa'yo? Peace of mind.
doon, ang laki ng 10,000.
Galing. Maganda na, oh.
Pero madami talagang
Wala ka namang peace of mind. Tama na rin yun.
hindi, aanin mo yung posisyon mo kung lagi ka naman nai-stress araw-araw na aawayin.
Correct.
Yung pagkatao dikit, gawa ka ng tao, at least,
Meron kang peace of mind.
hindi naman kailangan
Tingin ako sa inyo, guys, ng friend ko.
Ha, kamusta?
Oh, friend ko yan, guys. Eh, take care. <laughs> Salamat. BFF, salamat.
BFF, we miss each other.
Oo.
<laughs> Correct.
<laughs> Amo? Laban lang, BFF, ha?
Di ba? BFF, laban.
Laban lang.
Adya.
<laughs> Okay, bye.
Adya.
Thank you. Bye. See you. Friend ko yan, guys. Ano siya? Inaway siya ng mga, alam mo dito, maraming mga intrigera kasi. Kahit ganyan yan, mabait.
Hi guys! Welcome back to my channel. This is Pauline. Today it's Friday. It's masalimuot na Friday. So, as usual, di ba? Every Friday, ito ang ginagawa ko. So, ito pasalubong lang sa akin ng isang kasama sa trabaho ni tatay. So, galing Pilipinas. Ayan, no, para ako pupunta sa tindahan. Mga sugo. Ganyan sila nagpapasalubong galing Pilipinas. Ayan. Thank you so much, Corruption. Corruption kasi pangalan niya eh. So, it's supposed to be kay tatay ito binigay sa akin. So, yan na. Tapos si tatay, alam mo naman, hindi mapakali pag wala binibigay ng mga pananim nila doon. <laughs> Mga ampalaya. So, ito, ampalaya. Tapos, meron ding talbos ng malunggay. Yan siya, malunggay. Ayan siya. So, mag-start na tayo guys ng aking mga grocery haul. So, bumili ako ng mantika, which is nabuksan na yung bago. Mantika. Tapos, bumili ako ng toothpaste, extra close-up. Tapos, isang luncheon meat. Okay. Siyempre, of course, Lady's Choice para sa aking palaman. Chicken Ladies spread, ladies choice spread. <laughs> Tapos, aking cream cheese. Ayan siya. Isang cream cheese. And of course, dalawang century tuna. Century tuna. Mga stock ko yan, guys. So, natapos na tayo dyan. So, next batch. Ayan. As usual, bumili ako ng my favorite. Ayan, guys. So, walnut. Okay. Walnut siya. Tapos, Dove, guys.
May dadaan.
Oo, may dadaan daw.
Lang.
And, bumili na ako ng almond.
Saan mo yung nabili?
Sa ano, nakabili ka na pinabili ko?
Oh, yun na.
Oo, yan.
Ay, naghanap ako niyan.
And, pero nahanap mo, sa ano? Sa, ay, hindi mo na sa akin sinabi.
Wala sa Elite at sa Kasaj. Sa Makka, ay Makka ba yung sabi mo?
Sa ano to, sa Nesto. Sale pa. Almond drink milk to.
Magkano, te?
Hindi ako nagtitingin ng magkano. Nagtingin ako mamaya. Kuha lang ako ng kuha. Ganyan ako bumili.
Tinitingnan ko kasi kung magkano.
Oo. Hindi ko, pag bumibili kasi ako guys, hindi ako nagtitingin kung magkano. Kuha lang ako ng kuha. Tapos, ayan. May pansit canton. Ito pansit canton guys, 10 to. Eh, hindi ko binili. Ay, binili ko lahat 10. Taglima kami ni tatay. Ayan. Kasi baka sabi niya, ba, uubusin mo lang yan. Masama yan sa'yo. Tapos, bumili din ako ng pangpansit. If ever na gusto ko magpansit. And my brown sugar. Hello! <laughs> Brown sugar. And, matawa ka sa Pilipino sa spaghetti sauce ko. Maliit lang kasi nga, para konti lang, para limitado lang ang kain ko. Ayan siya. So, natapos na. Ito naman, next. Ayan, bumili ako ng siopaw. Siopaw asado. Ayan siya. Siopaw asado, guys. Tapos, asadong bread. Hindi ko rin alam, pero masarap to. Oo. Kasi ano to sa Blue Ribbon, yung parang ano sa atin, Goldilocks. Sa kanila Blue Ribbon dito. Ayan siya. Asado-asado. Tapos, ito yung sauce ng asado, guys. Tapos, hopyang munggo. Ayan siya. And of course, nag-order ako ng pansit, guys. Kasi nga, talaga nagkikrave ako ng pansit. So, nag-order ako. Luto na siya sa pasalubong, guys.
Ganyan eh, parang gusto kong makakain na. Talaga, alam nyo, ang bilihin na napaka laki, taas na ng bilihin guys. Sinasabi ko sa inyo, napakataas na. Lahat na mahal. So ito, luto na siya. Luto. And ito, hindi pinakamasaya. Nakabili ako ng tandararan, bayabas. Matagal ko nang inahasam-asam tong bayabas na to. Yan. So, bayabas. Oh, ano, ang tagal-tagal ko nang ginugusto to talaga mabili. Oh, di ba? 4 na piraso guys. Bayabas na malalaki. Yan. Yan siya. Yan siya. Tapos, yan. Bumili ako guys ng shrimp. Yung shrimp nila dito, luto na. So, lalagay ko na to sa freezer guys. Luto na siya. Lalagay ko sa freezer. At saka, bumili din ako ng, ayan siya oh, luto na siya. Pero lulutuin ko pa rin yan ulit. Tapos, bumili ako ng shell. Siyempre, shell is life. Ayan. Ayan. Ibababad ko na sa tubig. Sandali lang guys ha. Kasi baka masira. Lagay ko na yung shells. Yung mga shells doon guys, yung halaan. Meron din akong, ayan siya, giniling na baka. Yan lang. Maraming marami na yan sa akin. Tapos, dalawang chicken. So, dalawang chicken na mix siya. And of course, my fish. Ilagay ko lang guys kasi nga, sabi ko sa inyo, masisira na. At matagal ako kanina na traffic ako. Guys, to be continued, di ba? Sabi ko nga sa inyo kasi nga naglinis ako ng isda kasi matagal ako kanina sa labas. Tapos at the same time, nilagyan ko na ng tubig yung aking shell. So ayun na, natapos na. Nilagay ko na sa freezer. So safe na siya doon, safe and sound. So to continue, ito pala, binili sa akin ng mga Indians kasi alam nila paborito ko ang sweet potato. So babayaran ko siya mamaya kasi bumili sila sa ibang grocery eh. So ayan, sweet potato, be real now. Aking tomato. 4, 5. 5 pieces na tomato. Ayan siya. Ay, naku, nakakapagod talaga mamalengke. Tapos, bumili din ako. Actually, guys, may mga Vegetables sa grocery. So, it so happen, mas prefer ko ang vegetables sa labas. Alam niyo kung bakit? Kasi mas ano siya, fresh kesa yung nasa freezer na nasa grocery. So, sa labas ko to binili. Bumili ako ng sitaw. Bumili ako ng eggplant, guys. Ayan siya. And the papaya for my tinolang manok. And of course, my, as usual, may ampalaya. Bitter melon. So, bumili ako ng tatlo siya. So, tapos na yan. Bumili din ako ng ginger. Ayan siya, laki oh. Ginger. Tapos, garlic. And my apple. Of course, hindi siya mawawala. Palagi yan nandyan. And last na, aking Pantene conditioner. Kasi nga nabuksan ko na. Same as before. Alcohol, 70%. Tapos, lotion. Nabuksan ko na rin kasi Jergens. And my shampoo Pantene. Kasi yung isa conditioner. Conditioner ba to? Okay. Mamaya nadoble na naman yung conditioner ko nabili. Tapos, may sabon. Meron akong sabon. So, nag-prepare ako ngayon sa Ariel. So, tatry natin ito kasi mabango. So, yun lang guys. At nakakapagod. Marami ako sasabihin sa inyo regarding sa pagpunta ko rito. So, later on. Pa-catch lang ako ng aking breath kasi pagod na pagod ang inyong lola. Hi! Hi! Yung mga vegetable. Oo, masaya sila sa ganun eh. Yung boss. Sa kala ko ng bayabas, oh my God! Ito nilalagay itong mga Yes! Huh? What? What time? Overtime? No, you will get only for dal water na sister. Dalawa po. Yeah. Oo. Pagod ako, guys. I'm so tired. Napagod ako. Aking brown rice. Tulog pa si Jinky?
Wala eh.
Oo naman, nakakasad.
Sabi ni Mikmik kanina, isa lang.
Nalin? Hindi niya alam. Hindi niya alam. Biglaan kasi.
Mag-aalis daw siya ng dalawa, magbabalik na naman siya ng dalawa dito.
Oo. Go naman, walang problema, go. Gusto mo na sugo? Ayan o. Wala na akong vlog.
Ako nga, ginaglag ko na yung phone ko.
Wala na rin Ha? Nino? Maika!
Maika!
Miss, you hold this lang nga.
This yeah. All.
Easy.
Huh?
Easy.
Sale? How much?
Hmm?
This one also?
Maybe.
I don't know where and go.
Maika! Maika! Maika!
Huh?
Sabi ko sa kanya,
Ha?
Get
Bye, man. Take care.
Get
Thank you so much.
Don't cry, ha? Kalas.
Don't cry, it's okay. There's a lot of pretty girl in Taiwan.
Maybe there's a name. But here, much prettier.
Yeah. Much prettier here.
Ah, don't cry, ha?
There's a lot of good
Kalas.
Ano ba to? Ano to? Bakit ganito?
Oh, wag kang ganyan. Ay, wag yan. Gusto ko ng ano, no? Ay, di naman ako
Ng dahon.
Bye-bye.
Thank you.
Ingat, ingat. Bye-bye. Eh, yan na. Yan na nga.
Ang nipis. Thank you, Ate Pao. Yung parang yung fats niya, ito lang oh. Ito ko lang.
Ano? Pakikibaka. Ay, gusto mo? Ay, lika. Ah!
Ang dami ng baon.
Ah!
Thank you.
Sugo.
Ayaw pag
Hindi. Eh, tindahan yon.
Batman. Sabi ko siya makabatman. Napakalaki. Ano, tikman, Batman daw.
I know that you've been gone, you and me, we don't belong. It only.